Uh, good morning Kafarmer's. So ito, magpapatubig tayo ng lakatan natin para hindi na masaktan. Oh. Ah, may may mga insert din tayong pakunti-kunting kwan dito. Uh, papaya. Para hindi na masaktan tong lakatan natin, tuloy-tuloy na. At mamunga pagpatak ng ulan. Ayan Kafarmer's, para para hindi na masaktan, patubigan na natin. Mahirap ding magdilig, kaya patubig. Mas maganda patubig. Saka sayang din tong ano, oh. Sayang din tong talong kung hindi natin, hindi tayo magpatubig, wala. Kapag pinatubigan natin, siyempre may maaani rin tayong talong. Yan oh. Meron tayong mga maaaning talong pag tayo ay nagpatubig, oh. Oh. Kaya ako nagpapatubig para at least mabuhay din tong talong at mapag mapagkunan ng pa, para sa pinakbet. Ito, babae itong papaya, oh, babae. Yun. So babae itong mga papaya dito, kaya ano, kaya pinapatubigan ko na dahil babae itong mga papaya. Yan, oh. Para mayroon din tayong ano, papaya. Maganda na siya, oh. Maganda na ang bulas niya, kaya tuloy-tuloy na to. Patubig tayo every two weeks.
O, bukas aakyat ang ano dito, mga langgam. Langgam sa talungan, kaya ano, kailangan isprayan na yung talong kaagad. Yan, Kafarmer's, oh. Oh, masaya na ang ating mga ano, pananim. Kumakaway-kaway na sila, oh.